Memo Heredia, nung hawak ko si Casimero, wala siyang naging problema sa timbang. Pagkatapos nga ang mabigong makuha ni Casimero ang tamang timbang sa weigh-in nila kontra Saul Sanchez kahapon ay nagbigay ng mensahe itong dating conditioning coach ni Quadro Alas na si Memo Heredia. Sabi niya na nung hawak niya si Casimero, hindi ito nabigong makuha ang tamang timbang at naging world champion ito at nagtagumpay na depensa ng kanyang titulo maski pa itinuring siyang heavy underdog. Ang punto daw dito ni Memo ay ang disiplina at patnubay ng mga trainer o coach. Katulad niya na eksperto sa pagkondisyon ng mga boksingero ay napakaimportante para magtagumpay ang isang boksingero. Maalala naman na sinabi ng Casimero Brothers bago pa man maganap ang kabiguan niya na makuha ang timbang na hindi siya natatakot kay Memo Heredia. Si Memo Heredia ang tumatayong trainer ngayon ni Saul Sanchez. Ayon pa sa kapatid ni John Riel na si Jason Casimero na nasa boksingero daw ang tagumpay at wala sa mga coach dahil mas matindi daw si Quadro Alas kaysa sa lahat ng kalaban niya sa Super Bantamweight Division. Tuloy pa rin naman ang bakbakan ni Casimero Saul Sanchez mamaya kahit hindi nakuha ni Casimero ang tamang timbang. Pero nabigyan siya ng parusa na hindi siya dapat lalampas sa 128 pounds sa araw ng laban at magsusuot din siya ng mas mabigat na gloves na 10 pounds ang bigat at posible din siyang masuspende na lumaban sa Japan sa susunod. Siyempre, ang mga parusang nabanggit ay makakaepekto sa magiging performance ni Quadro Alas sa laban niya kay Sanchez mamaya. Tignan natin kung makakayanan pa rin talunin ni Casimero si Sanchez mamaya.